Uh, hi mga ka-primitive. Uh, dahil kaarawan ko ngayon, gagawa tayo ng lechon belly. Ang una natin gagawin, hiwain lang ito. Uh, okay na. Tapos, uh, imamarinate, imamarinate natin to at ito ang ating sangkap. Lemon, paminta powder, um, garlic, at saka ano to? Toyo, Sprite, at mas masarap kapag may magic.
All we need is magic. Ang sarap na.
Ang, ang una natin gagawin, talagay. Ilagay ang garlic. Tapos, paminta powder. Pagkatapos, lemon.
Maingay daw, eh.
Ah, ah, ka-primitive. Kung bago ka pa lang sa channel ko, huwag mong kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para ma-update ka sa mga new video ko.
One hour later.
Uh, natapos na namin i-marinate yung belly namin. At ito na nasa tuhugan. Pagkatapos ito, lalagyan lang namin ng mga sangkap. Papahiin muna namin ito.
Ito yung mga sangkap guys, mga ka-primitive.
Tahiin na natin.
Pagkatapos, ilagay natin ang lemongrass. Ay, mahaba.
Engli- English yun ah.
Masyadong mahaba eh. Ah, ang nilagay ko, bawang, carrots, ah, ano ba to?
At sal.
Atsal, at saka
Sibuyas.
sibuyas dahon.
Dahon.
At lagyan natin ng paminta powder ulit.
Pamintang durog. Ayan, pamintang buo.
At saka magic, konting magic para lalong sumarap. Bitchin. Kakaunting bitchin lang. At ang espesyal sa lahat, gagamit tayo ng oyster.
Oyster. Mm.
Kakaunting asin. Tapos, patahiin na natin. Unang tahi sa labas muna. <clears throat> Kalawang tahi sa balat naman.
Okay. Lock na natin dito. Lagay mo na. Ito, i-close pa natin to. Dapat sirado to. Ay, pero pas kabilang butas. Diyan. Hawakan mo dito lang.
Hawakan mo aking
Hmm?
Wala pa ni.
Wala pa eh.
Ah.
Kunin mo yung ano, bitsin. Sabihin mo sa tita mo doon.
Anong bitchin?
Bitsin.
Oh.
Ito. Kulang eh.
Wala pa.
Dalili na lang kay naman na sa nakulong.
Sila. Oh.
Ayaw lang. Yan lang kay sila na. Se, se. Kay di daw sila magawa. Tulo na magawa. Oo. Se. Se. Ay! Suot, suot!
Ayan dyan.
Bunalan, bunalan. Palmito po. Isa.
Ah, bakit na? Dito, oh. Ha?
Bigyan mo ko ng asin.
Asin. Asin. Asin. Ampi ang asin. Ampi ang asin.
Kagaan ng kun eh.
Tulo mo oyster. I-ubos dyan.
Tulo ang sauce.
Hmm.
Ito na po yung lechon belly. Ito po yun. Nga daw.